Ito, Hunter. Haba ng lawi. Ikasyam. Dahil sa pasuot. Ito yung pasuot. Ito yung nambugbog sa pangati natin. Sa mansuhin. Ito yung bumugbog. Binalikan ko lang. Haba ng lawi. Ito yung aking mistisa, palahi. Yun yung pinahiram sa aking pangati. Sa lolo ko. Yung bitag, hindi man halata. Ito yung aking salpukan. Kung hindi ilalapit, hindi halata. Oh, hindi halata yan, Hunter. Kahit bantad na labuyo, hindi niya mapapansin na may silo. Oh. Oh, kung malayo, hindi halata. Dito na huli. Sa may pasuot, dyan yung isang pasuot. Nakahiwalay. Dito pa lang siya sumabit. Ayun yung balahibo niya. Ayun pa yung aking pasuot. Ganyan pala ako maglagay ng pasuot. Para kahit hindi lumaban, mahuhuli. Ayan, Hunter. Mga pasuot ko. Lumapit, sigurado. Basta lumapit sa pangati. Sa mga butas lang, sa mga tingin nyo na saan dadaan yung alpas, yung labuyo. Ayan. Ito pa. Diyan kasi hindi naman dadaan dyan yung labuyo. Masyadong madaming ano, stick. Doon palang galing niya, Hunter. Doon sa baba.
Basta pag nahuli sa pasuot, huwag nyo kaagad kunin. Hintayin nyo yung pangalawang lipagpag. Sigurado nakasabit na. O kung nakikita nyo, tignan nyo kung nakasabit na, dahan-dahan. Kasi pag lumipad, pumunta sa malayo, mahirap na. Abutin mo, patay. O, hanggang dito na lang, Hunter. Subscribe na lang. Paki-hit na din yung notification bell. Paki-like na din tong video. Kung malapit kayo dito sa Pampanga, message nyo lang ako kung gusto nyo mag-alaga.